Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. At nakakatuwang isipin na sa araw-araw nating pagninilay, nakita natin yung pamamaraan na kung paano kumikilos at nagsasalita ang Panginoon sa ating buhay gamit ang mga pagbasa na ipinapahayag ng simbahan araw-araw. Alam ko, posible ang iilan sa atin ay malayo sa simbahan, di man makapagsimba, ngunit sa pamamagitan ng napakasimpleng pagninilay na ito, ay marinig nila kung ano ang gustong ipaabot ng ating pagbasa, lalong-lalo na ng ating ebanghelyo sa bawat isa. Amen? Sa araw na ito, araw ng Huwebes, nasa ikatatlumpung araw na tayo sa buwan ng Enero 2025. Napakinggan natin na ang ating pagninilay kahapon ay pinapaalalahanan tayo ni Jesus na makinig ang may mga pandinig. Sa araw na ito sa ating ebanghelyo, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo 4, versikulo 21 hanggang 25. Dito sinabi naman ni Jesus na unawain ang naririnig. Ang pakikinig ay napakadali lang. Pero ang tanong, naunawaan ba natin kung ano ang ating naririnig? Posible, ito din ang dahilan kung bakit hindi tayo naging epektibo sa ating pagiging instrumento, sa ating pagiging modelo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Dahil kulang at hindi natin posible na unawaan ang ating naririnig. Kaya taliwas ang ating pagsasabuhay sa kung ano ang ating naririnig. Napakalaki at napakagandang hamon ito sa ating lahat, sa akin, sa inyo, sa ating lahat, na ang lahat ng mga mabuting balita nating narinig ay unawain natin ng mabuti, upang sa gayon ay maisabuhay natin, upang sa gayon ay maipalaganap natin. Kung ang ating pag-unawa ay mali, mali rin ang ating pagsasabuhay. Kaya kailangan nating pagnilayan ng mabuti, Magdasal tayo, manalangin tayo, na gabayan tayo ng banal na Espiritu upang sa gayon ay turuan tayo kung ano ang nararapat nating gawin. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Panginoong Hesus, sa likod ng aming kahinaan, turuan mo kaming maunawaan ng mabuti ang mabuting balita na iyong pinalaganap, upang sa gayon ay maisabuhay namin ito ng buong katapatan. Amen.